Ayan guys, kakain na kami. Alright.
Yummy. Sarap.
Ayan guys. Kain tayo. Ginataang bangkutaan. Yung favorite ko, siling haba. Sakto yung ating luto, guys. Nagustuhan ni Mrs. Huwag ko na daw uulitin. Walang anghang yung ano. Yung siling haba. Walang anghang. So, dito tayo babawi. Sili labuyo. Ayos na ayos.
Kain. Kain na.
Ah.
Ang malunggay. Ano meron? Alagoda.
Hindi ko. Saan ko lang, pag ganyan. Bigay sa iyo, para binili mo. Na.
Ang alin?
Nam?
Ang? Anong yan?
Binigay?
Binigay lang.
Binigay.
Kaya umuwi na si Tina. <laughs> Nagbablog na. Yuri, Uwi na nga kanina pa eh.
Yuri, bunga ng ano niya.
Kain na kayo mga batuting. Yun guys, mga batuting. Tambay na naman dito. Sarap na nga. Ah, ayan guys, tumatalab na yung hanghang niya. Tumatalab na yung anghang niya guys.
Agad ni, ano? Ay, kala ko kasali ang Ate Michelle sa vlog.
Tagal na.
Kuya Bubet, ilan na ang followers niya?
2 plus.
Oh. Pagbalik ko bukas na.
Ay, hatid mo ako sa ate. Maya-maya, hatid mo ako. Dadala ko lang ng ano, ng Graham. Magkano ka?
Ito maggugulay.
Munggo?
Ano?
Rian!
Wala tuloy ang wifi.
Go ahead.
Away kami ng pamangkin ko.
Ayan guys, ka-Jetski oh.
Ay!
Manguha ng ano,
Shout out! <laughs> Shout guys!
ng malunggay. At mag ano daw siya.
Papagatas! <laughs>
Papagatas guys, papagatas.
Papagatas!
Tama-tama, nakain ako. So ayun, oh, tikman mo rin ano, BANGKUTAAN.
Ba, meron ba?
Bayar eh. Yung galing kay ano, kay Tunay.
Ipon.
Yung mga kutsara. Tikman mo muna yan. Ayan guys. Ano natin kung anong magiging reaction niya sa lasa. Andi eh, ano yung kutsara? Kung anong magiging action niya dyan.
Ate kami 15.
Guys, patikim! Diba ito, may pamundo.
Ayan guys, titikman na. Oh, ayan.
Pamundo.
Tinikman na. Aho! Ano sa?
Kalapatapapoy.
Ay, siya.
<laughs>
Bumalik ka mamaya guys. Bumalik ka mamaya at meron tayong pag-uusapan.
Okay. Thank you, bye-bye.
Meron tayong pag-uusapan. Bubuhat tayo ng bote. <laughs> Ayan guys. Oh, natikman niya ang ating luto at talaga namang nagustuhan niya. Lumalabas ng aking pawis.
Naswerte ko dun sa nakilala ko pa rin ano, viewers.
Oh.
Taga Cebu. Ay, kasi ganito ang ganito. Sabi ko eh, nawala akong wifi, wala akong ano, wala akong, hindi na makakatak sa'yo.
No, guys.
Si Mano, pinaludan agad ako, no. Hindi meron akong data.
Magkano? Magkano?
Sabi ko, tama lang 50. Sabi ko, kakahiya naman. <laughs> Ano nga? Sabi niya, parehas pa kami ng birthday.
Hmm?
Oo nga, kaya tuwan-tuwa siya.
Pwede.
Sabi niya,
Tanda na.
ano na siya, 45. Pero ano pa. Pero talagang, ano pa siya, hindi naman siya, bait siya.
Makisip pa.
Ang laki ng tindahan, ganda din ng tindahan niya. Oh, malakas. Kaya sabi, nag-iisip nga daw siya kung luluwas siya ng Manila para, ano, para sa akin. <laughs>
Ayun guys. Dahil natikman na ni Kajetski yung ating nilutong BANGKUTAAN,
Ang tubig.
babalik daw siya mamaya. May bubuhatin kami. <laughs> Alright guys, thank you very much. Shout out sa inyo lahat dyan, mga kalugaw, sa mga silent viewer dyan. Ayan, marami langaw. Salamat sa inyo. Sana magustuhan nyo yung ang aking niluto ngayong araw na to. Okay guys, thank you very much. Bye-bye.